O mga kabraso, isa na namang puno ang may butas, punong-puno ng bakas sa paligid. Kalalaki ng bakas. Yan po yung entrance. Ayun agad mga kabraso, napakaganda ng pahingahan niya. Tirahan niya. Oh. Ayan o mga kabraso, nakikita na yung sipit. Nasa labas siya. Alimango ito. Ayan. Mga kabraso, pinagpahingahan oh. Crab hunting po ulit tayo mga kabraso. Binalikan natin yung spot kung saan tayo huling naghunting, yung inabot ng tubig. Napakalawak na bakawan at saka walang bawas. Malalaki. Ayos yung spot. Medyo kulang lang sa pagkain. Mga bagungon mga kabraso yung pinagkainan niya. Oh, yung mga bakas. Sana lang nasa loob. Dinaanan ko to kahapon oh. Punta dun. Kaya lang malaki na yung tubig nun. Kaya binalikan natin tong area na to. Sina, ah, nagpalit pala dito. Ala, mga kabraso. Sa bulik ito. Parang sipit ng babae. Pero may mga pinagkainan ng ano, bagungon. Lalim. Ala. Lalim mga kabraso. Bawas tayo dyan. Malaki ito. Malaking puno. Malaki din yung butas niya. Sana lang huwag umabot dito. Ang dami ng bakas dito mga kabraso. Ayan o. Malalaki. Yan. Kapalibot dito. Buksan ko muna. Sa gilid lang to mga kabraso. Malayo na yung bangka natin. Malayo na nilakad natin. Nang titing mga kabraso, uumpisahan ko pa lang ito. Yung pagbawas natin. Napansin ko marami kasing bakas sa punong ito. Sabi ko ba may butas din dito. Ayan o mga kabraso. Nakikita na yung sipit. Nasa labas siya. Alimango ito. Ayan.
Papahinga lang dito. Nako, thank you Lord. Ay, ito hindi ito bulik mga kabraso. Ito, sure ball. Hindi yan bulik. Mamaya na natin gagalawin yan. Yan o. Papahinga, lalaki yan, lalaki. Yan o, malalaki yung bakas niya. Ito yung ikukumpirma natin. Kasi yung nakita nga kong pinagpalitan doon, yung sipit ay sa bulik yun. Bubuksan natin to dito. Ay, thank you, thank you. Di pa man tayo nag-uumpisa, ay <laughs> meron na tayong isa. Ayun mga kabraso, nabuksan na natin. Ayan mga kabraso, yung itatakip ko dyan ay ito. Itong malaking patay na puno. Sasakpal natin dyan sa kalagyan ng putik. Sana lang nasa loob mga kabraso, napakalawak ng butas. Oh. Ay, alimango na ito mga kabraso. Tumbok agad. Ayan oh. Wala doon, papunta dito yung ano niya. Napakaganda yung safetyhan, kaya hindi dapat. Kaya kailangan ayusin lang ito. Napakalaki nito mga kabraso, malaki. Bulik ito, bulik. For sure bull. Malapad yung katawan niya. Tsaka bulik yung nakita natin pinagpalitan doon. Palakihan ko pa mga kabraso. Nagkamali tayo ng tansya mga kabraso, hindi siya bulik. Pero yung pinagpalitan, bulik po yun. Lumabas na siguro yung nagpalit dyan. Ito yung umano. Napakalaki. Napaka-season. Oh. Yan, ayusin natin yan. Pero bago po natin ayusin, ayan, misanan na natin ilabas din tong isa. Kalawitin natin papunta dito sa labas. Tingnan natin kung sino mas malaki sa kanila. Ah, halos magpaparehas lang ah. Ayos, parehas season mga kabraso. Ah, ito. Parehas. Ay halos malaki yun, unti. Pero paparehas lang ah. Parang solid lang ata ito. Malaki nga unti yun. Mga guhit lang yan, guhit. Pero parehas season. Ay, thank you Lord. Bah, matapang itong isa. Pinag-aagawan natin nyo yung teritoryo dyan. Ha?
Oops. Oo. Kamuntik tayo. <laughs> Kama, pasok mo. Diyan ka muna. Tali na natin parehas mga kabraso. Ay, thank you Lord. Blessings. Whew. Talagang punong-puno nila ng bakas dito. Ano kaya pinag-aanuhan nila dito? Bakit sila sa nag-aanuhan sa isang butas na to? Siguro talagang napakaganda nito pinag-aagawan nila. Wala pa siguro nakakakuha talaga ng titulo. Dinaan lang sa palakasan. Mas malakas ata ito onti. Okay, okay. Tali na. Kwento. Naitali na natin pareho mga kabraso. Dito na. Takpan ko na rin yung butas natin sa kahoy. Yan, boarding house na yan. Yung pinangtakip natin niya ay yung patay na kahoy. Doon yung entrance niya. Okay, hunting ulit. Ito na naman mga kabraso. Sayang, nahuli tayo. Napakarami ng pinagkainan na bagungon, no? Tambak na. Huh. Parang may butas pa dito sa likod niya. Baka di pa nakaalis. Dito sa pahingahan niya ay wala na. Ay, wala na tayong matamaan. Sayang naman. Huh. Sigurado malaki ito. Mga pinagpahingahan ng alimango mga kabraso. Yan. Ito yung medyo matagal. Pinalaki niya. Matagal-tagal na rin to. Sana lang ay nasa paligid pa. O mga kabraso, isa na namang puno ang may butas. Punong-puno ng bakas sa paligid. Halatang napakatagal na dito. Ayan, ayan. Napakalalaki ng bakas. Yan po yung entrance. Punong-puno na sa paligid. Ayun agad mga kabraso. Napakaganda ng pahingahan niya. Tirahan niya. Oh.
Napakalawak, ayos at saka hindi mahirap ito. Kalawitin agad natin mga kabraso, pa high tide na. Laki na naman yung ano niya, tubig. Ay, thank you Lord. Katatlo na tayo. Sana lang madagdagan pa. Ito na naman mga kabraso. Punong-puno ng bakas na naman. Malalaking bakas oh. Naabot na tayo ng tubig. Itong puno na to. Ayan oh. Kapaligid dito yung ano. Dito ata yung butas niya. Napakaraming bakas. Ayan nga. Dito nga yung butas. Parang, parang sa loob ay mahina. Oh. Dito yun naman yung bakas na yan. Talagang nakaano lang sa paligid na to. Parang mahina sa loob mga kabraso. Sana lang nasa loob.